Dito ito sa bayan ng Nagcarlan, yung simbahan na itong luma. Dito gumawa ng pelikula si Anne Curtis sa simbahan na ito. Ang pamagat ay Kampanirang Kuba. Yan ang pinagbidahan niya rito sa simbahan na ito. Kung di ako nagkakamali ay 2005, December 16, inilabas ang kanyang pelikula. Ayan o, medyo kuwan na mga pader niya. Parang nagkakalaglag na. May lumo. Yun, sira ang pintuan, no? Kakalaglag na mga parang lumot-lumot na. Yan tore niya, oh. Tayog pa rin. Buo pa kahit luma na. Ayan, oh. Sa malayo, kuwan siya eh.